Po mo makaingon na sirok ning pamilyahan ni. Kay taga-abot man sa order na, tabangan day habhab. Agoy, naunsa na ba ning nawong nga arang katambok ba? Ug naunsa man ning nawong sa akong anak, di man maitsura. Katawa pod na kay ga-video biya ta. Basig magtuo sila maot ang atong lahi. Panglaban ba ning nawong ning mga Bisaya, no? Agoy, arang kahambog ba? Na, maluoy na lang ta. Bitaw no, bago na to makalimtan ning adlaw karon, Happy Mother's Day di ay sa tanang inahan diri sa kalibutan. Lalong-lalo na sa inahan namong arang kagwapa jud og diha nakuha nga among mga nawong. Oy, sa mananaw day na anay akong video ha, ayaw ba pud mo pagtuo kay bugal-bugal ra ba ning ako. Mag-try-try lang gyud tag ingon ani gud na video. Ah, sa di makasabot ani akong video, mga bati mog nawong. Bitaw no, joke lang nang ako ah, oy. Naa day mi karon dire sa resort na dool sa mua kay mangaon daw mi kay i-celebrate lagi nato ng Mother's Day lagi. Pero sa tinuod lang, sabit ra pud ko ano oy kay wa ba atay kwarta. Gilibre ra ba pod mi ani akong igsuon na arong kagwapo pod nawong no nga naliwat pod sa akong inahan. Bitaw no, nasortehan pod mi ani akong igsuon no kay arong kabuutan jud. Basta may okasyon jud sa pamilya, siya jud na perminti mang libre kay daghan magkwarta. Og ning abot na jud ay may aning lugar no. Agoy, tanawa ba pag abot na mo, nangaon na dayon. Di po mo makaingon na sirok ning pamilyahan ni. Kay taga-abot man sa order na, tabangan day habhab. Murag nahurot na jud na nilang pansit ba, wa na jud may kabutan ang akong anak. Mao day ni ang akong mama, nagaingon ko ninyo na purti jud gwapaha. Og akong mga igsuon. Og mao na day ni ang among mga pagkaon nga gi-order sa akong igsuon. Na maluoy na lang ta, maay na lang jud mo ipag-abot sa pagkaon mo po'y pag-abot na mo. Unsaon na lang nagdugay-dugay pa mi, nawa na may maabtan. Ah, murag magsamok jud ning kalibutan ba. Mao day nang ako manghod o kanang bag-ong lingkod, mo na nang libre sa moa. Kung kamo diha naay day dalaga, daay paasawa ni sa akong manghod kay nangita man ni mga asawa. Kay kuno 32 na daw siya, wa pa daw siya asawa. Mao nang amo na lang ko na siyang gipangitaan. Gwapuhon di po ning manghuran ni, naliwat guni sa among inahan na arang jud kagwapa. Mao nang dili jud bungkag ang nawong. Mao nang pwede jud idayo-dayo ng iyahang nawong. Sa wa day na kabalo diha, naa po ni siya FB page. Gwapong buangon ang iyahang page. Ah, gwapo ra jud na siya, dili na siya buangon. Ako sang i-flex akong nawong nga kay nagkagubot na magkaon. Yun lang, salamat.